Mula pa sa aking kamusmusan, ikaw na ang naging gabay sa tuwing ako'y nadarapa. Ni minsan, hindi ko nadama na ako'y iyong hayaang madapuan ng sakit. Tanging ang init ng iyong haplos ang siyang naging daan para ako'y manatiling malakas. Nay, salamat sa'yo. Naaalala ko, hawak mo ang aking kamay, kasabay ng liwanag ng iyong ngiti na siyang umukit na sa aking pag-iisa, na hinahanap ko tuwing ako'y takot na takot. Ang liwanag ng iyong mata ang tangi kong pag-asa para ako'y maging matapang. Nay, salamat sa'yo. Ngayong wala ka na, hinahanap ko ang iyong haplos at ang mga paalalang hindi ko sinunod nung ika'y andito pa at buhay na buhay pa sa aking paningin. At ako ngayon'y nangangapa saan lulugar. Nay, hinahanap kita. Hindi ko maiwasan na lumuha tuwing nananariwa sa aking alaala ang mga naganap nung ika'y nahihirapan. Nalubusan na tumatak sa aking isipan. Ngayong wala ka na, lubos-lubos na ang kalungkutan na aking nadarama. Nay, nasan ka na? Simula nang ako'y iyong iniwan, ngayon ako'y kumakapa at hinahanap ang sarili, kasabay ng luha na paulit-ulit na pumapatak sa isang sulok kung saan ako'y nag-iisa. Ako'y nagtatanong sa harapan ng salamin, kasabay ng pagkagalit sa lahat. Nay, pasensya ka na. Hinding-hindi ko makakalimutan ang masayang araw na ika'y aking kapiling. Mula sa aking pagkabata, sa iyong haplos hanggang sa huli ay aking nadama, maging ang alagang walang katulad na akin ang itinago, at ang aral na kailan pa may di na mawawala. Nay, salamat sa'yo.